Go na, Shi.
Make your way Of course.
Hello, madam!
At nandito na naman si Alvin Q.
Ay, todo support talaga siya. Grabe.
Ay, sorry po.
1 year is complete? Yes? Okay. So, now you may stay here, of course, you have your own chair. More after all the
So, nandito tayo ngayon sa barangay. Ano?
Kakain muna tayo ng ano, pares.
Oo, nasa yung pares. So, ito guys, contract signing ng Shift International, ang ating napakagandang game, napaka-quality talaga. At syempre, nandito si Diwata. Sabi ko talaga, dito na ganapin kasi di ba, all in na to. Ibig sabihin niya, lilipat ang lahat ng iyong kayamanan.
Mamaya, ikaw na bahala. Saan banda dito? Ah, okay. Isa lang to, pipirmahan.
Tapos sa mga gilid na.
Sa mga gilid.
Dito, di ba?
Dito. Isang signing lang din. Ah, ganon.
Alam niyo guys, hindi pa ako masyadong kilala. Talagang sobrang supportive na sa akin ng Shift International. Kaya talagang nung nakilala ko si Diwata, sabi ko, syempre, unang na kaya talagang nung nakilala ko si Diwata, sabi ko, syempre, unang na trending si Diwata, di ba? Kaya gusto ko matulungan yung sponsors ko, yung endorsers ko. And at the same time, gusto ko matulungan si Diwata. And syempre, isa ang Shift International sa pinakamalaki na tulong sa kanya. At yan na nga, 1 year endorsement ni Diwata. Kaya dumating man yung time na hindi man ganun nakalakas yung pares or what, at least meron siyang sure ball na 1 year. At syempre, hindi dyan nagtatapos. Bukod dyan, meron pa siyang 1 million worth ng Shift International product. So, ayan, papasok na ng giant check ni Diwata. Ayan, grabe, sobrang laki.
Alright.
So, ayan.
1 million pesos!
At guys, alam niyo ba na every time na may nilapit ako kay Kuya Eugene na endorser, na may nilapit ako kay Kuya Eugene na endorser na alam ko na makakatulong siya sa Shift International. Talagang hindi niya ako tinatanggihan, lalo nung nilapit ko talaga si Diwata sa kanya. Ayan, there's more! Tulad nga ng sinabi ko sa'yo, lahat na talaga ng CEO na kakilala ko, ay talaga namang PM ko isa-isa. Ayan. At nakita ko kasi, umiinom ka kasi ng beauty milk doon sa live mo. Ano ba yung ininom mo doon?
Collagen.
Nagpapafresh ka ba kay Alvin Cutie?
Yes.
Pag ba nahagard si Diwata, kakaluto ng pares, iiwan mo ba siya?
Unti-unti na nga ako nagpapa-fresh para hindi ako iwan ni Alvin.
So anyway, nung nakita ko na nag-live kasi to, tapos parang may ininom siya collagen, sabi ko, okay, alam ko na ito, kay Ma'am Jonah to ah. So ngayon, PM ko si Ma'am Jonah, sabi ko sa kanya, Ma'am, gumawa ka ng contract. Sige na, gumawa ka ng contract, ayan. Kaya, ayan, gusto ko lang tawagin si Ma'am Jonah, ang CEO ng Dear Face, ng Beauty Milk, ayan, nasa na kaya? <laughs> So, ayan, another 1 year contract para sa'yo. Tulad nga ng pinangako ko sa'yo, hindi pa natatapos din ang pagtulong. <laughs> So, ayun.
Hello po.
Nag-meet na kami kanina.
<laughs>
Ay, nag-meet na pala sila.
Ito yung contract. Ay, ayan. Thank you so much, Ma'am Rosmar. Kasi si Ma'am, siya actually may message niya ako. Sabi niya nagla-live daw si Diwata. Tapos, umiinom siya ng beauty milk. Yung matcha pa yung ininom niya, yung green.
Mm.
So, sabi nila, yung mga distributor ko actually nag-send. Kasi parang meron akong meeting na tumatawag sa akin. <laughs> Tapos, ayun, sabi ko, sabi ni, actually siya yung nag-close ng deal. Sabi niya, ayaw mo pera ng ganyan. Actually, gusto ko kasi, alam naman natin, super hot ni Diwata. And talagang totoo, hot.
Ang lalo ka na, Alvin.
<laughs> And alam mo ba, before kasi, meron kami dinevelop na Dear Face Beauty Milk siya, pero bulalo version. Kasi hindi siya lumabas. Kaya nung parang pinitch ko sa marketing ko, kasi sabi ko, di ba, pitch ko pala sa marketing ko. Nung pinitch ko siya sa marketing ko, gusto na nila maglabas in collaboration din with the Pares. So, magiging parang Pares naman siya, instant Pares. Tapos, meron siyang collagen. So, yes! <laughs> Yung alam yun, di ba? <laughs> So, ayun, meron kami. Ito yung actually artwork nun. Nag-ano talaga sila, nag-drawing sila para kay Diwata. So, ayun. So, itong contract namin, ayan, this is worth, for 12 months, 1 year contract. This is worth 1 million pesos.
Wow! Wow!
So, ayan.
Grabe naman nila. Another 1 year contract.
So, yes, ito siya. Ayan.
Ayan!
So, ma-encash na rin na tomorrow. Ayan.
So, dalawa lang i-encash mo bukas sa video.
<laughs> So, ayan. So, tomorrow, ayan, ano na kami na for the payment. Thank you so much.
Oh, wow! Ayan, congrats, Diwata. Congrats. At syempre, hindi lang yan. Meron pang nagpahabol din sa mga binigay ko sa'yo. Ayan. Saan na yun? Saan na yun?
Tinama telephone.
Ah, yes. Oo.
Asan ako dito sa pangalan ko?
Dito sa gilid. All sides.
Ito is hindi na.
Here, parang, yan.
Alright, now we're almost at the signing of your
Kita na. All sides.
Of Miss Gina, and of course, Diwata.
Tapos, I here.
So, once more, so many things to watch out for, to expect. We've had great artists join us here on stage, lots of beautiful shows, games, prizes, and of course, our contract beautiful talent, talent brand.
Pwede mo rin pala ibenta ng Beauty Milk ko. Pwede kami magtayo ng store para meron ka doon. Actually, mabibenta mo siya, malaki yung markup niya, parang nasa 200 plus isang pound.
So thank you so much for everyone here for seeing through all of the exciting times that we've had, all the programs, all the little gimmicks that we've had here.
Yun yung kikitain. Ay, share.
We truly appreciate your attendance here, and I'm sure I speak for the
Dito, tsaka dito.
few more times just to give everyone hear what you said earlier.
Malaking bagay ito para sa buhay ko. Malaking tulong. Ayan, gusto ko lang po magpasalamat kay Madam Rosmar dahil na-invite niya ako dito sa napakagandang event at napakasosyal. First time ko din po maka-attend sa ganitong klaseng event na mga big time po yung nandito at mga kilalang tao. At syempre, Madam Rosmar, maraming salamat sa iyo dahil napakalaking tulong po yung binibigay mo sa akin. At maraming salamat po dahil dumating ka sa buhay ko at nabago po ang buhay ko dahil dito. Kaya nagpapasalamat po ako sa iyo.
At hindi pa dyan nagtatapos, so may humabol kasi nung pinapagta sa'yo. So ayan na ang, ayan guys, ang
Contract signing and between Shift International and Diwata and Your Surface and Diwata as well. And there's still so much more to come. I'm sure we
so, bilangin natin kung sakto nga.
Huwag mo nang bilangin.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Akin yung 10 na kickback. Char! 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Pera, o bayong, huling tao. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 60.
Pera.
61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 70.
Huwag mo nang bilangin, baka sobra na.
Ayan, 30,000 siguro to. Ayan. So, total of 100,000 pesos. Alam niyo guys, para sa pagpapares talaga, talaga nagpapares tayo. Para wala na talaga kinikita. Kaya, for the love lang talaga.
Maraming salamat.
Nagpapares talaga, for the love. Kaya, yun.
Laban lang.
Laban lang talaga. At least marami kami nabibigyan ng trabaho. And at the same time, maraming Pilipino na nabibigyan ng murang pagkain na quality. So, ayan, thank you so much sa inyo, Diwata. Maraming maraming salamat.
Maraming salamat din sa iyo, Madam.
Thank you so much.
Thank you po.